Ayan guys, good morning. Dito kami ngayon sa um, bye-bye, bye-bye. Bye-bye ng Tagbarungis. Ayan siya, Hibas. Maligo sana kami ng dagat, kaso lang hibas pala. Wrong timing. Magtugsaw-tugsaw na lang. Tugsaw-tugsaw na lang ta sa dagat. Ang aking mga kasamahan doon na. Sarap ng hangin talaga sa tabing dagat, nakakamiss. <coughs> Yan ang rason kung bakit dito kami. Kailangan makalanghap ako ng ano ng dagat. Makaligo man lang ng dagat. Kasi mahina rin ang aking baga. Kailangan ng ano, <clears throat> vitamin C. Vitamin C. C. Sea water. Malala! <laughs> Malalim? Tatawid kami ng ano, may ilog ito, may portion na may ilog dito eh. Kita ko sa inyo. Astig naman yun, no, sa may nyog. May lambitinan. Hi, Cody! Halika dito, dali. Ah, ang aso ni ate. Hi! Hi ka muna. Cody! Where are you ba? <coughs> Kaya mo sila. Nagtugsaw na. Tatawid kami doon. Ayan. <clears throat> Ate, si Impoy, hawakan mo. Halika, Poy! <coughs> Ay, naku, ubo pa more. Big ka na? Ando, ha, malalim rin nga talaga. Nasa lampas tuhod ng anibonbon. Hi, guys!
Darating na dyan bigla.
Ang aming mga dalaga.
Mama, eh.
Ta, nagkwentuhan na kayo ng mga boyfriend niyo? Ah, boyfriend! Sa Ate Nicole, may crush na yan.
Lahat naman si Tut.
Sinong crush mo nga, Col?
Calvin.
<laughs> Shout out sa crush ni Ate Nicole. Huwag na natin sabihin kay baka
Ah!
mapukpukan tayo ni Papa mo.
Hala, takot maligo. <laughs> Puntahan mo doon si ano. Ah, Kudi, dali.
Kubi, kubi, kubi!
Hintayin mo siya, huwag mo na siya bitbitin. Mag-ano din yan, aso yan eh. Lalangoy yan ng ano, ang lamig.
Bakit yung aso bakit hindi mo turuan maglangoy
Mga halo ng dagat. Ito. Halo ng dagat at saka ilog. Ano, ilog. Sumikat na si araw. Barado pang ilong ko. Ayan. Hi, Poy! Poy! Ay! Doon tayo kay malamig dito. Lalim? Lalim, Poy. Lalim.
Hindi.
Lampas tuhod lang. Alright. <laughs> Lalim. Diyos, guys. Doon na. Doon na tayo. Na, naglangoy na si Cody. Ano ba, Cody, Kobe?
Hindi na kailangan malalim.
Ano siya? Si Cody o si Kobe? Kobe? Ah, kinarga na si Kobe. Ah, parang bata.
Cellphone ka, basa na.
<coughs> Alright.
Ang kudim!
Kobe, hindi Cody.
Ang kudim!
<laughs> Ah. Ah, la, ah, lapag mo na.
Oh, dyan kayo banda, oh.
Wow. Yay! Ay, pugi. Ah. <laughs>
Ah! Langoy tayo, langoy, langoy!
Ah. Oy, wag na kayo dyan. Dito na, dito na.
Malamig dyan dito kayo sa dagat.
Kay ilog yan. Poy, halika, Poy.
Ha?
Poy, tara, Poy. Doon tayo, Poy, ah. Doon, doon tayo.
Takbo, boy!
<coughs> Mm, dali na, ate. Ate. Nag-drawing-drawing na po siya. Yun ang ano ng amihan, daming daming mga kalat.
Mama!
Makalat siya kapag amihan.
Ali!
<laughs> Ay, cute naman no, may putol na ano, may putol na puno dyan, no. Papa, si Impoy. Oh, lapad ng ano, lapad ng beach dito. Hibas lang, hibas.
Ano na?
Mahal yan para sa akin.
Ah!
Ano ba?
Kobe! Ah, takbo! Ay, si Kobe.
Buy one tsinelas ko dyan.
Halika dito, dali. <laughs> Susunod kay Nicole.
Liwanag din kaya? Oh, maganda oh, sunrise.
Yeah, mag ano na, wala. Nag, kanina pa nagsikat ang sunrise. Na ano lang ng ulap. Ganda pala doon, oh, sa Magkatunggan pala kanina. Katunggan. Ah, sarap talaga ng simoy ng dagat. Masarap talaga tumambay sa dagat. Ah, Nakakanong ginhawa ng aking dibdib. Mm. Mantakin mo, sa sobra isang buwan na kami hindi nakano ng dagat. Doon sa Bulalakaw palagi. <laughs> Kala mo magpa-picture eh. Tugsaw na ate! Tugsaw na ate.
Babad ka, magdapa ka, babad mo likod mo.
Oh!
Nicole, malayo dyan.
Ay! Ala, may shark dyan! Hello, Kuya Ken! Call, dito lang, call! Tama ang tubig hanggang dyan lang. <laughs> Grabe ka babaw. Enjoy ang mga bata! Maalon-alon. Kagabi ko pa naririnig yung mga ano na yan, alon na yan. Wow, kadaming nyug. Hi, boy! Ano yung tsura mo? Akin, ay, slipper mo? Akin na, akin na.
Langoy.
Ah, langoy ikaw, langoy. <laughs> Sisid!
Palutang ako.
Ala, dapat ate, nagdala ka pala ng damit. Nagpalit, para may pampalit ka. Ay! Alang lalim. <laughs> Naano ako sa may butas. Ah, enjoy ang mga kids.
Mermaid.
Oh, dito tayo sa ano ng alon.
Bangka na ako. Tara, bangka na ako, bangka na ako.
Bangka na ikaw?
Ah!
Dagat! Ang ganda ng dagat. So, tsinelas ni Impoy. Thank you for watching. See you to my next vlog. Bye-bye!